Naibibigay mo na ba ang iyong puso sa Diyos sa pamamagitan ng mga panalangin at hindi mo pa nakikita ang mga sagot? Marahil ay napakatagal mo nang nanalangin at tila hindi ka nakakakuha ng anumang puna mula sa Diyos. Ibig bang sabihin ay hindi ka narinig ng Diyos? Kung mayroon siya, ano ang maaaring humahadlang sa iyong mga sagot? Mga minamahal, hindi bingi ang mga tainga ng Diyos na hindi niya naririnig. Malamang na sinagot ka na niya, at hindi mo man lang alam. Paano? Tandaan ang kasabihang, God works in mysterious ways. Iyan ay dahil madalas na ginagawa niya ang mga bagay hindi sa paraang inaasahan natin, ngunit kung paano niya gusto. Ang parehong resulta, ngunit sa pamamagitan ng iba't ibang paraan. Maaaring iyon din ang iyong sitwasyon. Sa video ngayon, matututuhan mo ang limang senyales na sinagot ka ng Diyos. Bago magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito kung nagagawa mo pa. Ang panalangin ay palaging ang pinakatiyak na paraan na ginagamit ng Diyos para pagpalain tayo, protektahan tayo, at iligtas tayo sa bawat problema. Ito ay isang paraan kung saan hinihiling natin ang gusto natin mula sa Kanya, at makuha ang ninanais na resulta. Ito ay isang daluyan kung saan tayo ay humihingi at tumanggap ng Kanyang tulong. Gaya nga ng sabi ng salmista, ako'y titingin sa mga burol, saan nanggaling ang aking tulong. Ang aking tulong ay nagmumula sa Panginoon na lumikha ng langit at lupa. Ang katangian ng Diyos ay laging dininig ang ating mga panalangin basta tayo ay nananalangin sa tamang paraan at sa pangalan ni Jesus. Sinabi niya ito sa Juan labing apat na oras labintatlo minuto negatibo labing apat na, at anumang hilingin niyo sa aking pangalan, iyon ang aking gagawin, upang ang Ama ay maluwalhati sa Anak. Kung kayo'y humingi ng anuman sa aking pangalan, ay aking gagawin. Kung mahal mo ako, tutuparin mo ang aking mga utos. Alam niya ang mga gusto at kahilingan ng iyong puso, at nangako siya na sasagutin ang mga ito. Nangangahulugan ito na sa tuwing ibinubuhos natin ang ating puso sa Diyos sa mga panalangin, isang bagay ang inaasahan, isang tugon mula sa Diyos, na isang tanda ng mabisang komunikasyon sa pagitan ng Diyos at ng tao. Ngayon, kung nangako siya na sasagutin ang bawat panalangin, bakit hindi niya sinasagot ang iyong panalangin? Paano kung sumagot siya, ngunit hindi mo ito napapansin? Una, dapat mong malaman na sa bawat panalangin, mayroong tatlong pangunahing tugon mula sa Diyos: hindi, maghintay, oo. Kaya ang tamang tanong ay, paano mo malalaman na sinabi ng Diyos ng oo sa iyong mga panalangin? Ano ang mga palatandaan? Ang numero unong tanda ay ang pisikal na pagpapakita ng mga pagnanasa ng iyong puso. Ano ang iyong ipinagdarasal?
Ano ang inaasahan mong gawin ng Diyos para sa iyo? Ano ang iyong mga inaasahan mula sa Kanya? Bago masagot ng Diyos ang anumang mga panalangin, dapat mayroong ilang mga kahilingan. Bago mo ibuka ang iyong bibig upang manalangin, malamang na kailangan mo ng isang bagay. Dapat may pangangailangan na kailangang matugunan. Naghahanap ka ba ng magandang trabaho at ipinagdarasal mo ito? Ang hinihiling mo ba sa Diyos ay bunga ng sinapupunan? Gusto mo ba ng mga sagot tungkol sa iyong buhay pinansyal? Ano ang inaasahan mong gawin ng Diyos para sa iyo? Ano man ang iyong ipinagdarasal, isa sa mga palatandaan upang malaman na sinagot ka na ng Diyos ay kapag binigay ng Diyos ang iyong hiniling. Sinasabi sa Mateo pito, pito tandang bawas walo, humingi kayo, at kayo'y bibigyan, humanap kayo, at kayo'y makakatagpo, kumatok kayo, at ang pinto ay bubuksan sa inyo. Sapagkat ang bawat humihingi ay tumatanggap, sa kumakatok, bubuksan ang pinto. Ang tanging dahilan kung bakit hindi ka makakatanggap ng mga sagot mula sa Diyos ay kung hindi ka magtatanong. Sinasabi ng Biblia na wala kang natatanggap dahil hindi ka humihingi. Hindi maibibigay ng Diyos ang hindi mo hinihiling, hindi mo mahahanap ang hindi mo hinahanap. Walang pintong mabubuksan sa iyo maliban kung kakatok ka. Ito ay kasing simple nito. Gayun din, hindi ka masasagot ng Diyos kapag nagtanong ka ng mali na naglalayong gamitin ito para sa iyong mga pagnanasa. Ngunit kapag ang iyong mga panalangin ay sumunod sa kalooban ng Diyos, ang pagkuha ng mga sagot ay magiging madali, at ginagawa iyon ng Diyos sa pamamagitan ng pagtupad sa mga hinahangad ng iyong puso. Kaya kung ang mga pangangailangan na hinihiling mo sa Diyos ay natugunan, ito ay isang magandang senyales na talagang dininig ka ng Diyos. Ito ang pinakasimpleng paraan upang malaman na dininig ng Diyos ang iyong mga panalangin. Kaya, natanggap mo na ba ang trabahong ipinagdasal mo? Pinagpala ka ba ng Diyos ng bunga ng sinapupunan? Pinalawak ba ng Diyos ang iyong katayuan sa pananalapi? Kung nagawa ito ng Diyos, binabati kita sa mga nasagot na panalangin. Ang numerong dalawang palatandaan na nagpapakita na dininig ng Diyos ang iyong mga panalangin ay personal na pagbabago. Napakahina ba ng iyong kaugnayan sa Diyos? Kilala ka ba ng mga tao dahil sa iyong masamang ugali, mga isyu sa galit, adiksyon, immoral na gawain, at iba pa? Ngunit biglang, nagsimula kang mag-obserba ng pagbabago sa karakter, isang nabawasan na pagkahilig para sa mga kilos na iyon, at nagsisimula kang magtaka kung ano ang nangyayari. Mga minamahal, ang Diyos ang gumagawa sa iyong buhay. Ito ay isang malaking pagbabagong nangyayari sa iyong buhay. Kinailangan ng Diyos na gumawa sa iyo upang ihanda ka para sa tunay na pagpapakita ng mga sagot sa iyong mga panalangin.
Alam mo ba na maaaring kulang ka sa mga sagot sa iyong mga panalangin? Kung ang Diyos, sa kanyang awa, ay nakita ito at nagpasya na magsimulang magtrabaho mula roon, matatanggap mo ang iyong ipinagdarasal. Panahon na upang magsaya, dahil pagkatapos ng proseso ng pagbabagong ito ay darating ang iyong mga himala. Maaaring ikaw ay nananalangin at umaasa ng isang milyon dolyar na kontrata, ngunit nakikita ng Diyos na ang isyu ng iyong galit ay magdudulot sa iyo na makipag-usap ng hindi naaangkop sa mapagpakumbabang tao na itinalaga upang igawad sa iyo ang kontrata at magpasya na tugunan muna yon. Maaaring humihingi ka ng mapapangasawa, ngunit nakikita ng Diyos kung gaano ka hindi handa, kasama ang iyong hindi katapatan sa maliliit na bagay. Paano mo inaasahan na ibibigay niya ang buhay ng ibang kaluluwa at ng kanyang maluwalhating mga anak sa iyong pangangalaga? Ang pagiging mas mahusay sa iyong mga pag-uugali, at pagiging mas katulad ni Jesus sa mga gawa, pagkatao, at pakikipag-ugnayan sa iba ay isang kahanga-hangang bagay na ginagawa ng Diyos para sa iyo. Sa katunayan, ito ay isang karagdagang sagot sa iyong tunay na panalangin. Ang isa pang bagay na hindi mo alam ay ang pag-unlad sa lugar ng panalangin ay nagdudulot ng malaking pagbabago sa ating mga kaluluwa, at tayo ay nagiging higit na katulad ng Diyos. Sinasabi ng dalawa Corinthians tatlo oras labing walong minuto, at tayong lahat, na walang lambong na mga mukha ay nagmumuni-muni sa kaluwalhatian ng Panginoon, ay nababagong anyo sa kanyang larawan na may lalong lumalagong kaluwalhatian, na nagmumula sa Panginoon, na siyang Espiritu. Ano ang iba pang mga pagpapala o sagot na higit pa rito? Anong material na pag-aari o pisikal na tagumpay ang maaaring higit pa sa pagbabagong anyo sa larawan ng Diyos at pagkakaroon ng iyong pangalan sa listahan ng mga pupunta sa langit? Sa pamamagitan ng mga panalangin, ang isang makasalanan ay maaaring ipanganak muli. Ang isang kilalang kriminal ay maaaring mabago at maging isang tunay na mananampalataya. Ang isang suwail na bata ay maaaring maging masunurin, at ang isang taong nagagalit ay maaaring maging maluwag. Sa tuwing makikita mo ang gayong magagandang pagpapakita ng mga tao na lumiliko mula sa kanilang mga dating pagkatao at mga gawi tungo sa bago at positibo, ito ay tanda ng kumikilos na kapangyarihan ng Diyos bilang tugon sa ating mga panalangin. Ang bilang tatlong tanda na dininig ng Diyos ang iyong mga panalangin ay kagalakan sa Espiritu. Ang kagalakan ay nagdadala ng kalayaan, mga himala, pagbabago, at pagpapalaya. Kung nararanasan mo ang kagalakang iyon ngayon sa iyong espiritu, narinig ka ng Diyos dahil kung saan naroroon ang Espiritu ng Panginoon, mayroong kalayaan. Kapag nakaramdam ka ng kagalakan sa iyong espiritu, kahit na sa gitna ng iyong maraming paghihirap, sinagot ng Diyos ang iyong mga panalangin.
Ang sabi ng Biblia sa Awit isang daan at dalawamput anim, lima tandang bawas anim, ang naghahasik na may luha ay mag-aani ng mga awit ng kagalakan. Yaong yumaong umiiyak, may dalang binhing ihahasik, ay babalik na may mga awit ng kagalakan, na may dalang mga bigkis. Ang talatang ito ay nagpapahiwatig na ang oras na inilaan sa pagdarasal at paghahanap sa mukha ng Diyos ay hindi nasayang. Kung nagtitiwala ka sa Diyos para sa banal na pagpapagaling, promosyon sa trabaho, at tagumpay sa pag-aasawa, at nakadarama ka ng kagalakan pagkatapos manalangin, dapat mong tandaan na sinagot ng Diyos ang iyong mga kahilingan. Ang Biblia ay nagsasalita tungkol sa mga bunga ng Espiritu, kung saan kasama ang kagalakan. Ang iyong kagalakan ay nagpapatunay lamang kung ano ang ginawa ng Diyos sa iyong buhay. Sa tuwing nakadarama ka ng kagalakan pagkatapos ng mga panalangin, ito ay isang katiyakan na ang mga sagot ay darating na para sa iyo. Naging magandang halimbawa sina Paul at Silas sa kasong ito. Sa kabila ng isang hamon sa bilangguan, kapwa nagdarasal at umaawit ng mga himno sa Diyos, kasama ang ibang mga bilanggo na nakikinig sa kanila. Nakita ng Diyos ang kalagayan ng kanilang mga puso, ang kanilang mga panalangin ay umabot sa langit, at nagkaroon ng agarang tugon. Biglang nagkaroon ng malakas na lindol na yumanig sa pundasyon ng bilangguan, at ang lahat ng mga pintuan ng bilangguan ay bumukas, at ang mga tanikala ng lahat ay kumalas. Ito ang parehong bagay na mangyayari kapag ikaw ay nagagalak sa iyong espiritu pagkatapos mong manalangin. Ito ay isang mahusay na tanda ng isang mabilis na tugon mula sa langit. Ang numero apat na palatandaan na dininig ng Diyos ang iyong mga panalangin ay ang iyong pagtitiwala sa Diyos. Sinasabi ng isa Juan lima oras labing apat na minuto negatibo labinlima, ito ang ating pagtitiwala sa paglapit sa Diyos, na kung humingi tayo ng anumang bagay ayon sa kanyang kalooban, tayo ay dinirinig niya. Nasa amin ang hiniling namin sa Kanya. Ang pagkakaroon mo ng pakiramdam ng pagtitiwala sa lugar ng panalangin ay isang magandang tanda na dininig ka ng Diyos. Nangangailangan ng malaking kumpiyansa upang maniwala na nasa iyo ang iyong hiniling, kahit na hindi pa ito maihahatid. Ang pagtitiwala na ito ay nagpapapaniwala sa iyo na natanggap mo ang anumang ipinagdasal mo, at walang pag-aalinlangan sa iyo. Sa tulong ng Banal na Espiritu, mayroon kang katiyakan na ginawa ito ng Diyos, habang pinatutunayan ito ng Banal na Espiritu sa loob ng iyong puso. Binibigyan tayo ng Diyos ng pagtitiwala sa pamamagitan ng Banal na Espiritu upang sabihin sa atin na ang ating mga kahilingan sa Kanya ay dininig.
Ito ay upang matiyak na hindi mo kailangang mag-alala dahil ginagawa na niya ito. Ang pagtitiwala ay patunay na ang Diyos ay hindi kailanman nabigo. Ito ay isang espiritual na pagpapatibay ng kakayahan ng Diyos. Kaya, ang iyong pagtitiwala ay isang kumpirmasyon ng isang nasagot na panalangin. Sa makatuwid, asahan ang iyong kahilingan ng may kagalakan. Maniwala ka na natanggap mo na. Maniwala ka ng buong puso na tapos na ito. Ang isa pang bagay na dapat mong tandaan ay ang sinasabi ng Biblia na gagawin ng Diyos ang anumang hilingin mo ayon sa kanyang kalooban. Kalooban ng Diyos na ikaw ay pagpalain sa pananalapi. Kalooban niya na kayo ay magkaanak, maglagay na muli, at magpasakop sa lupa. Kalooban ng Diyos na maging malusog ka sa espiritual, emosyonal, at pisikal. Kalooban niya na ikaw ay sumulong sa lahat ng lugar. Kalooban niya na mamuhay kang mapayapa kasama ng iyong mga kaaway, at kalooban niya na mabuhay ka ng mahabang buhay at matupad ang iyong mga araw. Kaya kapag nananalangin ka para sa alinman sa mga bagay na ito, maniwala kang matatanggap mo ang iyong ipinagdasal. Ang ikalimang tanda ay kapayapaan ng isip. Si Jesus ang prinsipe ng kapayapaan, at isa sa mga paraan na nagpapakita ng kanyang presensya sa atin ay kapag ang kanyang kapayapaan ay nananatili sa ating mga puso. Maaaring nahihirapan ka sa iyong buhay. Marahil ikaw ay nababagabag, bigo, at hindi alam kung ano ang gagawin. Ngunit kapag mayroon kang malalim na pakiramdam ng kapayapaan pagkatapos ng mga panalangin at gumaan ang pasanin, ito ay isang senyales na sinimulan na ng Diyos na gawin ang iyong kahilingan. Ipinahihiwatig nito na sinagot niya ang iyong mga panalangin. Ang sabi ng Biblia sa Juan labing apat na oras dalawamput pito minuto, ang kapayapaan ay iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo. Hindi ko kayo ibinibigay gaya ng ibinibigay ng sanlibutan. Huwag ninyong hayaang mabagabag ang inyong mga puso at huwag kayong matakot. Ang kapayapaan ng Diyos ay isang kumpirmasyon ng isang nasagot na panalangin. Ang nararamdaman mo ngayon ay hindi karaniwan, ito ay isang palatandaan na ibinigay ng Diyos ang kanyang tugon sa iyo. Kaya't sa tuwing ikaw ay nananalangin para sa isang partikular na layunin, dapat kang makinig ng mabuti sa mga galaw ng Diyos sa iyong kaluluwa. Maaaring subukan ng Diyos na makipag-usap sa iyo sa pamamagitan ng kanyang kapayapaan, na nagpapatunay sa iyong puso na narinig ka niya.
Huwag kailanman pagdudahan ito, manahimik ka lang at panoorin ang pagperpekto ng Diyos sa sinimulan niya sa iyong buhay. Kapag nakita mo ang alinman sa mga palatandaang ito, binabati kita dahil sinagot ka na ng Diyos. Pinakinggan niya ang iyong mga panalangin. Ang kailangan mo lang gawin ay magalak, magpasalamat sa kanyang ginagawa sa likod ng mga eksena, at asahan na ang iyong mga patotoo ay lalabas sa lalong madaling panahon. At kung hindi mo nakikita ang alinman sa mga ito, hindi ito nangangahulugan na hindi narinig o hindi dininig ng Diyos ang iyong mga panalangin. Kung siya ay nangako na sasagutin ang lahat ng ating hihilingin sa kanyang pangalan, ang sayo ay hindi eksepsyon. Maaaring wala akong paliwanag sa mga nangyayari dahil may hangganan ang maaaring makuha ng isip ng tao sa kaharian ng mga espiritu. Ngunit isang bagay ang sigurado, ang Diyos ay hindi patay o bingi. Ang kanyang timing ay hindi katulad ng sayo. Ang kanyang mga paraan ay hindi kailanman naging ating mga paraan. Alam niya kung kailan ipapadala sa iyo ang iyong mga sagot. Ang kanyang mga salita ay totoo, at tinutupad niya ang bawat salitang binigkas mula sa kanyang bibig o sa mga banal na kasulatan. Ang sabi ng Biblia, sa halip na ang salita na kanyang sinabi sa kanyang mga anak ay hindi mangyayari, ang langit at lupa ay lilipas. Ang katiyakang ito lamang ang dapat umaliw sa iyo. Naiintindihan mo ba talaga kung ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin, kaysa pabayaan ka ng Diyos, mas gugustuhin niyang lipulin ang langit at ang lupa. Anong makapangyarihang Diyos? Ipinapakita rin ito kung gaano ka kahalaga sa Kanya. Kaya't maging mapayapa sa loob mo at manindigan sa pananampalataya. Magdasal tayo. Salamat, Panginoon, dahil narinig mo ako bago ako nagsalita. Salamat, Panginoon, dahil sinagot mo ako bago ko ibinuka ang aking bibig upang manalangin. Sinasabi ng iyong mga salita na ang mga nagtitiwala sa iyo ay hindi kailanman mapapahiya, at yaong mga tumatawag sa iyong pangalan ay maliligtas. Ang iyong mga tainga ay hindi bingi na hindi mo marinig, ni ang iyong mga mata ay bulag na hindi mo makita ang aking nasirang kalagayan. Habang nakayuko ako sa iyong banal na pangalan, hinihiling ko na iligtas mo ako sa lahat ng aking mga problema. Hayaan ang bawat isa sa aking mga petisyon sa iyo ay matugunan. Kinikilala ko na nahihirapan akong paniwalaan na narinig mo ako dahil hindi ko nakikita ang pisikal na mga pagpapakita ng aking mga panalangin. Kaya't hinihiling ko na ipakita mo sa akin ang kumpirmasyon na narinig mo ako. Tulungan mo ang aking kawalan ng pananampalataya, Panginoon. Tulungan mo akong manatili sa pananampalataya. Sinabi mo sa iyong mga salita na dapat kaming matuwa sa iyo. Dalangin ko na sa bawat mabuting bagay na naisin ng aking puso mula sa iyo, gawin mo ito para sa akin.
Hayaan ang bawat isa sa aking mga pangangailangan. Hinihiling ko na ang iyong kapangyarihan ay baguhin ang aking buhay. Hayaang tumigil ang bawat kontrol ng pagkagumon sa aking buhay. Humihingi ako ng isang banal na pagbabago na magbibigay daan sa akin na maging katulad ng nais mong maging ako. Tulungan mo ako, Panginoon, na ganap na umiwas sa mga hindi makadiyos na pag-uugali, at hayaan ang aking buhay na maging isang nakalulugod sa iyo at lumuluwalhati sa iyo sa lahat ng mga araw ng aking buhay. Hinihiling ko na ang iyong kapayapaan na lampas sa lahat ng pangunawa ay gumana sa aking buhay. Tumatanggap ako ng banal na pagtitiwala na magtiwala sa natapos na gawaing ginawa mo para sa akin sa krus ng Kalbaryo. Sa lahat ng pagkakataon, tulungan mo akong maging masaya at magtiwala sa iyong supernatural na kapangyarihan para pakalmahin ang bawat unos na dumarating sa akin. Ipinag-uutos ko na ang bawat unos ay tumahimik. Hayaang tumahimik ang bawat hangin. Hinihiling ko na ako ay pagpalain sa lupain. Mapalad ang paglabas at pagpasok ko. Dalangin ko na ang anumang humahadlang sa aking mga panalangin ay maalis sa pangalan ni Jesus. Ipinapahayag at ipinahahayag ko ang aking pagtitiwala sa iyo. Tumatanggap ako ng banal na pagpapagaling para sa aking espiritu, kaluluwa, at katawan. Ipinag-uutos ko na ang anumang hingin ko ayon sa iyong kalooban ay ibibigay sa akin. Hindi ako magkukulang ng anumang magagandang bagay. Hinihiling ko na ang iyong kagalakan ay mapuno ang aking puso. Makakahanap ako ng kapahingahan at kapayapaan para sa aking nababagabag na kaluluwa sa iyong salita. Sinabi mo sa iyong mga salita na ang mang-aaliw, ang banal na espiritu, ay magtuturo sa amin ng lahat ng bagay at magpapaalala sa amin ng lahat ng iyong sinabi. Hinihiling ko na ang iyong banal na espiritu ay turuan akong manalangin upang ako ay manalangin ayon sa iyong kalooban para sa aking buhay. Hinihiling ko na sa pamamagitan ng banal na espiritu, ako ay makatanggap ng biyaya upang lubos na magtiwala sa iyo. Naninindigan ako laban sa bawat kapangyarihan at puwersa sa hangin na maaaring maantala ang aking mga sagot o makahadlang sa kanila na makarating sa akin. Dalangin ko ang mga puwersang iyon ay yumukod sa pangalan ni Jesus. Salamat, Panginoon, sa lahat. Nagpapasalamat ako dahil hindi na ako nagkukulang, dahil ibibigay ng Panginoon ang lahat ng aking pangangailangan ayon sa kanyang kayamanan sa kaluwalhatian. Dahil kilala ko ang Diyos, magiging malakas ako at magsasamantala. Ganoon din para sa akin.
Salamat, Panginoon, dahil sinagot mo ang aking mga panalangin. Sapagkat sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Kung nabiyayaan ka ng video na ito, huwag kalimutang i-click ang like button at mag-subscribe sa channel na ito para sa mas makakaapektong mga video. See you sa susunod na video.